Good af- good morning. So, sino ang pangaran, tatay? Ano ngod ang ngaran? Adi ani ang mga himo didi sa uh, didi sa may Mondragon ini. Pero nakatuig din pag hinimo sini.
Ah, ay tikang sa kuan. Tikang sa pag siyete anyos.
Oh, seven seven years old daw siya, nag-start na siya paggawa ng mga mga oh, yung mga maliliit na mga ganyan, oh.
Mga di pa nga mga iting
So, ayan po yung mga gawa niya. So, ilang taon ka na ngayon, tatay?
eighty-seven.
eighty-seven. So, eight, almost eighty, eighty years siya gumagawa ng mga ganyan. Yan o. Yan yung tingnan natin. Ito. Ito, siya lang gumawa nito. So, yan po.
Palabutan nga itupad.
Pag, bili, pag binili ito sa'yo, tay, magkano to? Oh.
Ini one seven.
one seven. Ganyan.
Seven
Ah, di ba? Ang gawa ni tatay. So, ako dito din ako nagpapagawa sa kanya kasi talagang pulido yung trabaho. Tapos hindi ano, hindi to da- madalian lang. So, yan yung mga veterano dito sa Northern Samar. Oh, yan pa.
Halika talikod. Wali.
Yan. Sige.
Remote.
Yan. Yan, pinapakita niya sa atin yung mga gawa. So, pang ano to, pang pangluto. Ano, di ba? Okay. So, pang international to eh. Di ba? So, sa mga nag gustong magpagawa, gustong magpaano, punta na kayo dito sa Mondragon kasi dito lang yan. Mura lang yan. Hindi po ito ano na may kamahalan. Tapos yung mga ginagamit ng mga mga kahoy, mga original yan, hindi mga coated lang. Sayang po. So, yung pangalan niya is uh, pangalan, original na pangalan.
Ernio, Erning Marino.
Yo, di ba? Yung mga maliit pa ako, dito na ako. Yung tatay ko kasi dito din tumatambay.
Ini ini oh.
Yan, meron din siya maliit. So ngayon eighty-seven na siya, gumagawa pa rin. Di ba yung libangan niya? Kasi dito siya, dito siya komportable, dito siya na-relax. Pag di gumagawa ng ganyan, parang feeling niya, yung katawan niya, parang may something.
Nag, nagpagawa ko, dala ko lang itong ano,
Yung mga sample.
sample.
May mga sample siya, di ba? Ayan.
Di ba? Oh, mga sample yan.
Dili ito na yung kabagaw.
So, ah, gumagawa tayo, tatay, pang YouTube. Video para sa YouTube. So, andun ka na. <laughs> Ayan. So, ito yung ah, munting kubo niya. Happy siya dito. Dito rin ako tumatambay kasi yung mga gamit ko sa bahay, yung mga pang ano ng nyug. Yan. Okay. So, pag ganito tayo, magkano to?
one thousand na.
one thousand ito. one thousand. Okay. So, salamat po sa panonood. Please subscribe my YouTube channel, Boompanot seven seven eight, and my Facebook page is seven seven eight Boompanot. Thank you.